Makibalita ho tayo sa sitwasyon ng Eastern Visayas Region. Kaugnay po nitong ating bantay bagyong Wilma, mga kapuso, si Director Rey Gozon, Officer in Charge, Office of the Civil Defense Region 8, nasa ating linya. Director Rey Gozon, sir, magandang umaga po sa inyo, Director. Si Orly Trinidad po ito sa DZBB. Director.
Magandang umaga, Orly, and magandang umaga rin po sa lahat ng mga nakikinig po sa estasyon na ito.
Batay sa pagtaya o sa report natin natanggap kanina sa PAGASA, mukhang hindi na gaano raw lalakas ang bagyong Wilma. Pero kumusta ho ito mula nang maglandfall po sa Eastern Visayas kahapon, Director?
Tama po, no? Actually, coordinating din po tayo sa local PAGASA dito. Pero based naman po sa monitoring natin kanina kagabi until ngayong umaga, upon landfall sa Hilabaan sa Dolores, yun po, wala naman po silang masyadong naramdaman doon.
Good.
Only nagkaroon na sila ng mga light rains. And then, ngayong umaga po, na-monitor natin ito mga 11 until 2 o'clock. So ito po yung situation doon sa Eastern Samar. Pagdating naman po ngayong umaga, mga bandang alas 6, ang bagyo ay nasa bandang may Calbayog na po. And as of this time po, cloudy skies lang po sila.
Aba, walang ulan, maulap lang at saka bahagyang hangin lang daw ho yata nararamdaman.
So we are
Tama po ba, Director?
kaninang madaling araw, medyo nag-light rains lang daw po sila, pero ngayong umaga, makulimlim na lang yung kanilang panahon doon.
Very good. All right. Kahit pa paano, hindi naman may mga pagbaha pero hindi naman ganong kataas, hanggang binti lang daw. Tama ho ba 'yun?
Yes po. Opo, tama po 'yan. Tama po 'yan.
Wala naman tayo nabalitaan na kinakailangang ilikas dahil yung bahay nila inaanod tulad ng mga nakita natin video ng mga nakaraang matitinding ulan, yung Tino at saka Uwan, Director.
Oo, wala naman po tayong na-receive na ganong reports. Pero in relation to that, nagkaroon naman po ng mga preemptive evacuation yung ating mga local DRMCs.
Mabuti naman po yun. At sila mananatili pa rin po kahit na ulap na lang o masamang ika nga'y makulimlim na panahon na lang nararamdaman wala ng pag-ulan sa ilang lugar na ando doon mismo nakasentro ang bagyong Wilma.
Yes po, papatapusin muna po natin yung bagyo. At saka hindi rin po natin sila papauwi at unless ma-ensure natin na wala nang paparating na malakas na ulan.
Salamat naman. Sa Region 8, ilan ho ba itong mga inilikas at kinakailangan ikanlong sa ilang mga evacuation center po ito, Director Ray?
Meron tayong may preemptive evacuation tayo ng 3,164 families with 9,614 persons. Pero may mga affected na tayo na 29,960 families converting into 103,001 persons with 123 barangays. So ito po yung mga pinalikas during the time at saka yung iba naka-experience sa mga light na pagbabaha.
Meron pa rin ano, no? Meron pa rin pangamba ng landslide kahit na hindi gaano nag-uulan dito sa mga lugar na ito, lalo na sa mga bulubunduking bahagi po dyan sa Eastern Visayas.
Yes po, yan po yung tinututukan natin ng magkaroon ng preemptive evacuation. Yung mga kababayan natin na nasa along flood and landslide prone areas.
Mabuti naman. Wala naman tayong naririnig na pahirapan ng pagtawag, komunikasyon at maayos naman ba yung daloy ng kuryente sa mga lugar kung saan nandun din itong bagyong Wilma, Director Ray?
Ganun po, wala naman po tayong ibang na-receive na mga need for assistance coming from the different LGUs in the region.
Alright. Finally, kumusta naman po yung paghatid ng mga relief goods sa mga nasa evacuation center, Director?
So far wala pa naman pong narinig tayong mga reklamo galing sa mga affected and we are hoping naman po na wala kasi maganda naman po yung pamamalakad ng ating mga local DRMCs.
Mabuti naman. At sana'y, kasi sinasabi ng PAGASA, hihina and posibleng mag-dissipate o malusaw itong bagyong Wilma. Sana ngay ganun at hindi na makapaminsala pa. Pero sa ngayon eh, parang pwedeng ma-enjoy ang makulimlim na panahon, walang pag-ulan na nararamdaman. Yung nga lang, andun pa rin yung posibleng biglang buhos ng ulan daw, Director Ray.
Opo, at saka restricted pa rin, suspended pa rin yung ating mga pag-sail at saka yung mga water activities natin as of this time na meron pang bagyo.
Opo, opo. Oo. Oo nga po. Wala pa rin naglalayag. Ano po? Wala pa rin pong bumabiyahe mga barko.
Opo, opo. Hindi po natin pinapayagan.
Mabuti naman kung gano'n. Director Ray, sana'y mapanatiling ganito lamang at hindi na makadagdag pa sa mga, alam natin yung inyong region eh, parehong naramdaman yung bagyong Tino eh. <laughs> Sa yung bagyong Uwan eh.
Yes po. Opo. Opo.
Sana hindi na madagdagan pa itong bagyong Wilma at sa darating pa hanggang sa matapos para ma-enjoy natin ang masayang Pasko ng taong 2025.
Opo.
Director Ray, maraming salamat po sa inyo.
Sana po, sana po.
Thank you.
Maraming salamat din po. Magandang umaga.
Officer in Charge, Office of the Civil Defense sa Eastern Visayas Region, Region 8. Ang inyo po napakinggan si Director Rey Gozon, mga kapuso.
Buena Manong Balita.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.